Sa gitna ng matinding labanan sa pagitan ng Russia at Ukraine, ang rehiyon ng Belgorod sa hangganan ng Russia ay naging mahalagang punto ng militar. Isang matibay na tulay na gawa sa konkreto na tumatawid sa isang maliit ngunit mahalagang ilog sa labas ng Belgorod ang nagsisilbing susi sa logistic ng militar ng Russia. Ang tulay na ito ay hindi lamang daanan ng mga armas at gasolina, kundi isang mahalagang suporta sa presensya ng militar ng Russia sa hangganan ng Ukraine. Ang tulay na humigit kumulang 123 metro ang haba at gawa sa mataas na kalidad na reinforced concrete ay kayang magdala ng mabibigat na karga tulad ng 50 toneladang tangke at magaan na armored vehicles araw-araw. Ngunit dahil sa kahalagahan nito, naging pangunahing target ito ng mga puwersang Ukrainian na determined na guluhin ang supply lines ng Russia. Sa loob ng ilang buwan, inaasahan na ng mga Russian intelligence na baka subukan ng Ukraine na sakupin o sirain ang mahahalagang imprastruktura sa hangganan. Bilang tugon, inutusan ng militar ng Russia sa Belgorod ang paglalagay ng anti-tank mine system sa ilalim ng tulay. Ang bawat mina na naglalaman ng 7 kilong pampasabog ay sapat na malakas upang wasakin ang anumang sasakyang susubok tumawid kung ma-activate. Maingat na inilagay ng mga Russian combat engineer ang dose-dosenang mina sa mga critical na punto sa ilalim ng tulay, na ikonekta sa isang remote detonation system upang siguraduhing magbabayad ng malaki ang anumang pag-atake ng Ukraine sa lupa. Para sa Russia, ito ay isang pasibong ngunit epektibong depensa na dinisenyo upang pigilan ang kalaban habang pinapanatili ang integridad ng tulay. Bakit kaya nilagyan ng Russia ng mga pampasabog ang sarili nilang mahalagang tulay? Ang sagot ay nasa critical na papel nito. Ang tulay ay parang dalawang talim na espada. Mahalaga para sa logistic ng Russia pero isang panganib kung masakop ng kalaban. Malinaw ang estratehiya ng Russia. Sila lang ang makakagamit nito o sisirain nila ito. Kung maglalakas loob ang Ukraine na magpadala ng mga tangke sa tulay, handa ang Russia na wasakin ang mga ito. Pero wala namang balak ang Ukraine na tumawid sa tulay. Sa ilalim ng pamumuno ng isang Special Forces Unit sa loob ng isang mechanized brigade, mabilis na napansin ng mga puwersang Ukrainian malapit sa hangganan ang kahalagahan ng tulay. Naintindihan nila na ang pagsira rito ay lubos na makakagambala sa supply lines ng Russia na magbibigay daan sa mga kontra-offensive sa rehiyon.
Isang umaga ng Agosto, habang sumisikat ang araw sa hangganan, isang improvised reconnaissance drone ng Ukraine ang inilunsad mula sa isang lihim na base malapit sa frontline. Nilagyan ng simpleng pero epektibong camera system, ang drone ay inatasang mag-survey ng mga aktibidad ng militar ng Russia sa paligid ng Belgorod. Isang batang Ukrainian military engineer ang maingat na nagpilot ng drone sa mababang altitude na humigit kumulang 30 metro upang maiwasan ang mga radar ng air defense ng Russia. Kahit na hindi high-resolution ang kamera ng drone, sapat na malinaw ang mga larawan nito sa liwanag ng araw upang makilala ang mahahalagang detalye sa lupa na nagbigay ng critical na impormasyon tungkol sa mga galaw ng Russia. Habang dumadaan ang drone sa ibabaw ng tulay, napansin ng kamera nito ang mga kakaibang bagay sa ilalim. Mula sa control station, napansin ng operador ang mga bilog na hugis na hindi maayos na natakpan ng camouflage netting at mga sanga. Pagkatapos ng detalyadong pagsusuri kasama ang technical team, kinilala nila ang mga ito bilang mga mina na TM-62M, isang karaniwang gamit na depensibong armas ng Russia. Ang pagkakadiskubre na ito ay hindi lamang nagpatunay sa matibay na depensa ng tulay, kundi nagbigay din ng hindi inaasahang pagkakataon. Kung kaya ng Ukraine na remotong matrigger ang mga mina, maaari nilang sirain ang tulay nang hindi gumagamit ng sarili nilang pampasabog. Isang emergency meeting ang isinagawa sa base ng Ukrainian Command. Sinuri ng batikang senior officer ng unit ang mga natuklasan ng reconnaissance team at bumuo ng isang matapang na plano. Gumamit ng murang, gawang bahay na FPV drone upang tamaan ang mga mina sa ilalim ng tulay na magpapasabog sa mga ito at sisira sa tulay sa oras ng liwanag ng araw kung kailan hindi inaasahan ng mga puwersang Ruso. Mapanganib ang misyon, kung hindi matamaan ng drone ang target, mabibigo ang plano at madaling mapansin at masira ng mga air defense ng Russia ang drone sa liwanag ng araw. Sa kabila ng mga panganib, ang tiwala sa kanilang improvised na teknolohiya at kasanayan ng team ang nagbigay daan sa commander na aprobahan ang operasyon. Ang mga paghahanda para sa misyon ay isinagawa ng may lubos na lihim at katumpakan. Pinili ng Ukrainian technical team ang isang gawang bahay na FPV drone na binuo mula sa mga commercial component tulad ng brushless motors, magaan na carbon frame at isang camera na may 720 Pixel na resolusyon. Ang drone na may bigat na 1.5 kilo lamang ay may saklaw na 5 kilometro at kayang magdala ng kalahating kilong pampasabog, sapat upang matrigger ang mga mina kung tumpak na tamaan. Ang warhead, isang custom na pampasabog na katumbas ng pagsabog ng granada, ay dinisenyo upang sumabog sa impact. Samantala, patuloy na minomonitor ng reconnaissance team ang tulay sa pamamagitan ng karagdagang mga drone flight na sinusubaybayan ang aktibidad ng Russia. Napansin nila na regular na nagpapatrolya ang mga puwersang Ruso sa tulay, sa araw na may mga checkpoint na nakaposisyon mga 200 metro ang layo. Napagpasyahan ng mga Ukrainian na ang isang atake sa tanghali, kapag ang matinding sikat ng araw at mataas na temperatura ay maaaring magpapahina sa pagbabantay ng Russia, ang pinakamainam. Ang liwanag ng araw ay makakatulong din sa operador ng FPV drone na makita ang target kahit na nadagdagan ang panganib ng pagkakakita. Upang mabawasan ang pagkakakita, pininturahan ng team ang labas ng drone ng maputlang kulay abo upang maghalo sa kalangitan at nagprogram ng isang paikot-ikot na ruta ng paglipad upang maiwasan ang mga lugar na mabigat ang bantay. Nag-deploy din sila ng mga simpleng jamming device sa kahabaan ng hangganan upang guluhin ang mga radio signal ng Russia sa maikling saklaw na tumutulong sa drone na maiwasan ang pagkakakita sa huling 2 kilometro patungo sa target. Isang unit ng artilerya ng Ukraine na nilagyan ng mga 122 mm self-propelled howitzer ang handang magbigay ng suporta kung mabilis na tumugon ang mga puwersang Ruso pagkatapos ng atake. Noong ika-6 ng Agosto, alas 11:45 ng umaga, sa ilalim ng nakakapasong 33 gradong Celsius na init at halos walang ulap na kalangitan, inilunsad ang FPV drone mula sa isang nakatagong posisyon na 2.5 kilometro mula sa hangganan ng Russia. Pinangunahan ng isang may karanasang military engineer, ang drone control team ay nagprogram ng mababang altitude na ruta ng paglipad, pinapanatili ang drone sa 3 metro lamang mula sa lupa upang maiwasan ang radar detection habang mano-manong ginagabayan ito sa pamamagitan ng FPV goggles para sa katumpakan. Ang ruta ay dumaan sa isang manipis na kagubatan upang gamitin ang mga puno bilang takip sa unang bahagi ng paglapit.
Habang umalis ang drone, ang tahimik nitong motor ay natakpan ng hangin at natural na tunog. Sa bilis na 67 kilometro bawat oras, ang FPV drone ay dumausdos ng tahimik sa maliwanag na tanawin. Ang onboard camera nito ay nag-stream ng live footage sa goggles ng operator na nagbibigay daan sa real-time na nabigasyon. Ang unang 3 kilometro ay walang insidente na ang drone ay tumawid sa mga bukas na bukirin at mababang mga palumpong nang hindi napapansin ng mga air defense ng Russia. Ang liwanag ng araw ay nakatulong sa operator na makita ang mga hadlang tulad ng mga linya ng kuryente o sanga, kahit na ang pagpapanatili ng mababang altitude ay nangangailangan ng matinding konsentrasyon upang maiwasan ang mga ground patrol. Alas 12:05 ng tanghali, ang drone ay 500 metro na lamang ang layo mula sa tulay ng Belgorod. Binagalan ng operador ang bilis nito sa 40 kilometro bawat oras para sa mas mataas na katumpakan at inayos ang kamera upang tumutok sa mga mina sa ilalim ng tulay. Ang mga larawan sa liwanag ng araw ay malinaw na nagpakita ng mga bilog na mina na nakahanay sa mga pangunahing suporta ng tulay. Tinarget ng operador ang isang sentral na mina na malamang ay magdudulot ng chain reaction kung tamaan. Ang FPV drone ay bumaba, lumapit sa ilalim ng tulay mula sa timog kung saan mas kaunti ang mga hadlang at ang direktang sikat ng araw ay nagpabuti sa visibility. Ang operator, na nilalabanan ang silaw sa FPV goggles, ay gumawa ng tumpak na mga pagsasaayos sa trayektorya ng drone na ikiniling ito sa 30 grado patungo sa sentral na mina. Sa 5 metro, ipinakita ng kamera ang makintab na metal na ibabaw ng mina sa sikat ng araw. Pinatatag ng operator ang mga kontrol, tinitiyak na mananatili ang drone sa tamang kurso sa loob ng ilang sentimetro mula sa target. Alas 12:08 ng tanghali, tinamaan ng FPV drone ang sentral na mina ng tumpak na nagpapasabog sa kalahating kilong payload nito na may puwersa ng isang maliit na granada. Ang pagsabog ay agad na nag-trigger ng mina na TM-62M na nagpalabas ng napakalaking pagsabog na umalingawngaw sa buong lugar na niyanig ang lupa sa daan-daang metro ang layo.
Ang 7 kilong pampasabog ng mina ay lumikha ng bola ng apoy sa ilalim ng tulay na nagpasingaw sa konkreto sa punto ng impact. Sumunod ang isang chain reaction habang ang mga kalapit na mina ay sumabog na may 12-12 ng pagsabog na gumuhit sa loob ng 10 segundo na nawasak ang mga pangunahing suporta ng tulay. Ang mga piraso ng konkreto at bakal ay lumilipad palabas na bumuo ng makapal na ulap ng alikabok na nag-ugnay sa visibility. Ang mga labi ay umulan sa deck ng tulay at ilog sa ibaba habang ang itim na usok ay umalingasaw sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Bagamat dinisenyo para sa mabibigat na karga, hindi nakayanan ng tulay ang mga chained blast. Ang sentro nito ay nabasag at gumuho sa ilog na may malakas na dagundong na iniwan ang tulay ng Belgorod sa mga guho sa loob ng isang minuto. Ang pagsabog ay nagdulot ng kaguluhan sa mga puwersang Ruso. Ang mga sundalong nagpapatrolya sa tulay at kalapit na mga checkpoint ay nahuli sa hindi inaasahang intensity ng pagsabog. Ang ilan ay nagtamo ng menor de edad na mga pinsala mula sa lumilipad na mga labi, habang ang iba ay nagmadali upang suriin ang pinsala. Ang mga alarma ay umalingawngaw mula sa mga checkpoint at mabilis na nag-deploy ang mga komander ng Russia ng karagdagang puwersa. Ang atake sa liwanag ng araw ay nagbigay daan sa malinawan na visibility ng pagkasira, pero naghari ang kalituhan habang ang ilan ay nagkamali na ito ay isang long-range artillery strike. Sa control station ng Ukraine, ipinagdiwang ng drone team ang kanilang tagumpay. Isang follow-up reconnaissance drone ang nagpatunay sa kabuuang pagkasira ng tulay, na ang sentral na span ay nawala at ang mga dulo lamang ang natitira. Ang mga konkreto at bakal ay nagkalat sa lugar at ang ilog sa ibaba ay naitim ng abo. Walang agarang pag-aayos ang tila posible na epektibong nagputol sa pangunahing ruta ng supply ng Russia sa Belgorod. Sa loob ng 20 minuto, dumating ang mga Russian engineer upang suriin ang mga guho na sinusuportahan ng mga reinforced patrol at na-activate na air defense upang kontrahin ang karagdagang mga banta. Sa lugar, ang mga armored vehicle ay nag-secure sa lugar habang inutusan ng mga commander ang mga paghahalugog para sa mga puwersang Ukrainian malapit sa hangganan. Gayunpaman, walang plano ang Ukraine para sa agarang follow-up na pag-atake. Naabot na nila ang kanilang layunin. Nawala na ang tulay ng Belgorod na pinilit ang Russia na umasa sa mas mahaba at mas mahinang mga ruta ng supply.
Ang pagkasira ng tulay ng Belgorod ay hindi lamang isang taktikal na tagumpay, kundi isang estratehikong dagok para sa Ukraine. Sa pamamagitan ng pagputol sa critical na linyang ito ng supply, naharap ng mga puwersang Ruso ang mga hamon sa logistic, sa pagpapanatili ng mga tropa at paglilipat ng mga armas at gasolina, na lumikha ng mga pagkakataon para sa mga kontra-offensive o pinatibay na depensa ng Ukraine nang walang takot sa mabilis na pagpapalakas ng Russia. Ipinakita ng operasyon ang katalinuhan ng Ukraine gamit ang murang mga drone upang gamitin ang sariling mga mina na TM-62M ng Russia laban sa kanila, na epektibong sinira ang tulay gamit ang sariling bitag ng Russia. Para sa Russia, ang insidente ay naglantad ng mga kahinaan sa kanilang depensa. Ang pagkabigong mahuli ang isang gawang bahay na FPV drone sa liwanag ng araw ay nagbigay diin sa mga limitasyon sa pagkontra sa maliliit, mababang lilipad na mga target. Ang atake sa tulay ng Belgorod ay nagbigay diin sa pagbabago sa modernong pakikidigma, kung saan kahit ang mura, improvised na mga drone ay maaaring magbago sa dinamika ng labanan. Ang tumpak at mataas na epektong pag-atake ng Ukraine ay nagpakita kung paano magagamit ng mas maliliit na puwersa ang teknolohiya upang guluhin ang mga estratehikong layunin ng isang mas malaking kalaban.